Kaya hapit nami maabot sa Calamba Central Church. Hapit nami maabot sa Calamba Central Church. Pila na lang ka ah, meters sulod nami. Okay. Ang among mga buhok guba na tungod kay aircon ang among sakyanan. Oh, ang buhok tara. Hapit nami maabot. Oh. Andaman yung mga sudlay diha ha. Kay hapit na ta maabot. Okay, nana. Sudlay andama kuta sa inyong bulsa.
Shutdown.
Kay mura tag kay mura tag nang wakwak. <laughs> Kalingawig sudlay inyong buhok. Pahumot gamay. Kay basin niya. Abot na gyud Miss Calamba. Miss Calamba. Shout out sa mga nagauna na mo biyahe. Shout out. Oh, dog. Shout out sa mga taga Calamba. Labi na sa mga nanakay ang sakyanan, among mga porma na platform na. So, yarin sa ano. <laughs> So niya na to diri Sabat. Shout out sa mga taga Calamba, abot na gyud mi. Calamba. Shout out. Shout out sa mga nagauna diha. <laughs> Shout out sa mga nagauna. <laughs> Sa atong missionary. Una. Shout out sa mga nakay nining tuwa nga. Eh, abot pa kita no? Sayo pa sayo pa dita. Init ng lubot ng naong. Yeps, init lang.
Medyo landong-landong ta gamay.
Oops. Kaway-kaway sa mo kay abot ta. Kaway-kaway sa mo diha. Plastar sa ta, plastar.
Medyo plaster ta gamay.
Gamay.
Ro nang buhok.
Ups. Taro-taro to. Okay, abot na gyud. Nahinay na tawag kan. Hinay na tawag na og. Welcome to Calamba Central Church.
Welcome to Calamba Central Church.
Abot na.